Kinabahan nga ang asawa ko dahil baka daw awayin ko siya dahil dito. Lumabas nga lang ako saglit sa kwarto at pagbalik ko, eto agad ang nadatnan ko. Iniwan ko nga lang saglit ang kape ko para kumuha ng tinapay. Hindi pala napansin ng asawa ko na nakapatong ito dito sa kama namin. Ilang araw na pa namang umuulan kaya pag nilabhan to hindi agad matutuyo. Mabuti na lang talaga nakaisip agad ako ng solusyon. Nakalimutan niya yatang meron kami nitong vaccumcleaner from UWANT. Meron nga pala tong water spray para naman lumambot yung mga dumi-dumi na dumikit na. Inulit-ulit ko lang talaga yung process nito hanggang sa mawala yung mantsa. At ang isang pinakagusto ko talaga dito ay ang lakas ng suction power niya. Kung makikita nyo, kuhang-kuha niya talaga yung natapon na kape dito sa higaan namin. At talaga namang napabilib yung asawa ko habang nanonood dahil wala na yung natapon niyang kape. Hindi mo na rin pala siya kailangan ibilad pa sa araw dahil kung makikita nyo yung tissue nilagay ko dito, hindi nga siya nabasa. Konting pahangin lang, pwede na ulit to gamitin. Eto nga pala yung before niya at ito naman ang after. Ramdam ko gusto nyo rin ito. Ilalagay ko na nga lang pala sa yellow basket or sa comment section ang link kung saan ko nga pala nabili.